Hallelujah. Hallelujah, Lord. Narito ko, Panginoon, gamitin mo ako sa YouTube para evangelist ang iyong mensahe para sa mga tao sa mundo. Hallelujah. Lord, balutin mo akong banal na dugo, ang kapangyarihan mo, manguna sa akin. Kayo, Panginoon, magsalita sa aking mga labi upang, Panginoon, makarinig nito ay sila'y mapagpala sa pangalan ng Panginoon Hesus. Hallelujah, mga kapatid, narito na naman ako ginamit ng Lord upang mag-evangelist dito sa YouTube. Hallelujah. Ang topic po natin sa Mateo seven verse three hanggang five. Hallelujah. Uh, ito po ang mensahe ng Panginoon para po sa inyo lahat, mga kapatid sa buong mundo. Ang, ang introduction, ang mga salitang iyong binanggit ay may kaug- kaugnayan sa mga turo ng Biblia tungkol sa paghatol at pagtingin sa kapwa. Narito ang ilang mga talata na maaaring mag, magkaugnayan sa, i, sa iyong katanungan. Amen. Purihin po ang Panginoon. Makita po natin yun sa Mateo na sabi natin kanina. Sa Mateo seven verse three hanggang five, sabi doon, bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid? Ngunit hindi mo ngunit hindi mo napapansin ang troso sa iyong sariling mata. Paano mo mas paano mo masasabi sa iyong kapatid, halika, tanggalin ko ang puwing sa iyong mata, samantalang mayroon troso sa iyong mata? Hallelujah. Mag, mapagkunwari, alisin mo muna ang troso sa iyong mata at pagkatapos ay makikita mong malinaw ang pagtanggal ng puwing sa mata ng iyong kapatid. Hallelujah. Ito po, tungkol po ito sa ating mga sarili. Pag huwag po tayo tumingin sa puwing ng iba, sa puwing ng mata ng iba. Ibig sabihin, yung mga ginagawa ng mga tao sa mundo, <coughs> hallelujah, ginagawa ng mga kapwa natin na naninira sa ating kapwa, huwag muna natin hatulan ang ibang tao, ang sarili muna natin ang linisin natin sa ating Panginoon. Hallelujah. At tapos, sabi niya dito, ang talatang ito ay nagtuturo Hallelujah, Jesus, hallelujah. Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin na huwag muna natin tingnan ang mga mali ng iba. <clears throat> Hallelujah. Bago natin tingnan ang ating sariling mga pagkakamali, dapat muna natin alisin ang ating sariling mga pagkakamali bago natin hatulan ang iba. Yan. Nandun po yun sa Biblia, nakasulat. Huwag natin hatulan ang iba, huwag natin sisiraan ang iba, kundi ang sarili muna natin ang tingnan natin kung tayo ay malinis sa harapan ng ating Panginoon. Kung tayo malinis ang ating puso at isipan uh, sa harapan ng ating Panginoon, wag, uh, doon lang tayo magsalita sa ating kapwa. Pero pag marumi ang ating sarili, marumi ang ating puso at isipan, huwag natin gagawin na mag-alis ng mga mga paninira sa ating kapwa. Huwag tayo magsalita sa ating kapwa ng masasama. Amen. Purihin Panginoon. Uh, dito po sa number two, letter B. Makikita ito sa Lucas six forty-one verse forty-two. Ang sabi doon, bakit mo tinitingnan ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo napapansin ang troso sa iyong sariling mata? Paano mo masasabi sa iyong kapatid, kapatid, hayaan mo akong tanggalin ang puwing sa iyong mata, samantalang hindi mo nakikita ang troso sa iyong sariling mata? Mapagkunwari, sabi niya, alisin mo muna ang troso sa iyong mata, at pagkatapos ay makikita mong malinaw ang pagtanggal ng puwing sa mata ng iyong kapatid. Amen. Purihin po ang Panginoon. Napakabuti ng Lord. Kaya mga kapatid, huwag tayo manghatol sa ating kapwa. Hallelujah. Ang gagawin po natin, uh, kung nagkamali ang ating kapwa, papayuhan natin. Hindi isisiraan, hindi ikakalat, kung ano man nagawang kasalanan sa ating mga sa ating kapwa. Halimbawa, siniraan tayo. Tapos, idadaldal natin, isakakalat natin, uh, itichismis natin ang ating kapwa. Hindi po yan kalugod-lugod sa ating Panginoon. Dahil tayo lahat ay makasalanan. Walang matuwid sa atin, sa ating Panginoon. Walang matuwid na mga tao.
Hanggat hindi magsisi sa mga kasalanan nila, hindi, hindi walang karapatan manghatol sa kapwa sapagkat tayo ay marumi sa harapan ng Panginoon. Maliban na lang kung ang tao ay surrender niya ang kanyang sarili sa ating Panginoon, siya po ay mababago ng ating Panginoon. Tulad na nabasa natin dito. Ang po ang, ang, ang tao kasi sa buong mundo, marami po ang napapansin nila sa kanilang kapwa. Marami ang nakikita sa kanilang kapwa. Marami ang nakikita nga mga ginagawa ng kanilang kapwa ay naninira. Sinisiraan nila, pero ang sarili naman nila, hindi naman kalugod-lugod sa ating Panginoon. Marami po ngayon, di ko po kayo nakikita. Alam ng Panginoon ang mga ginagawa ng mga tao sa buong mundo. Paninira sa kanilang kapwa, ah, ang nakikita nila ang kanilang kapwa, pero ang sarili nila hindi mo natingnan kung tama nga ang kanilang mga ginagawa. Hallelujah. Marami po ngayon, lalo na pag hindi Christian, hindi nakakilala sa Panginoon, na hindi nagsisi sa ating Panginoon. Ang mga, mayroon nga mga Kristiyano pa eh, mga Christian pa, tinanggap ang Panginoon, pero nandoon pa rin yung paninira nila sa kanilang kapwa. Hindi mo na ayusin ang kasarili nila kung hindi ang kanilang kapwa ang ikinakalat. Ikinakalat ang mga kasiraan sa kanilang kapwa. Hallelujah. Mga kapatid, hallelujah, baguhin na ninyo ang inyong mga sarili. Magbagong buhay na kayo. Huwag kayo gumawa ng hakbang na hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. Mahalin ninyo ang inyong kapwa. Huwag ninyo sisiraan. Ibigin ninyo ang Panginoon pumunta dito sa lupa para tayo ay mahalin. Tayo ay pinatawad sa ating mga kasalanan. Kung ang kapwa natin ay nagkamali, huwag natin sisiraan. Huwag natin titingnan ang mga kamalian nila. Hallelujah. Sapagkat ang kamalian nila ay nasa sayo rin ang kamalian. Wala sa inyong kapwa. Para priyo ang mga tao sa mundo nagkakasala sa, sa harapan ng ating Panginoon. Maliban na lang ang magsisi ng buong puso sa ating Panginoon. Yan, pag nagsisi ang isang tao sa ating Panginoon, na tanggapin niya sa kanyang buhay, sa kanyang puso, ang Panginoon, ito po ay mababago siya. Ito po ay hindi na niya gagawin ang mga karumal-dumal sa, sa kanilang kapwa nga nakikita nila. Hallelujah. Sapagkat Ah, walang sino man malinis sa harapan ng Panginoon. Lahat ay makasalanan. Kaya, ah, mga kapatid, lumapit na kayo sa ating Panginoon, pagsisihan ang mga nagawang kasalanan para tayo ay mabago, masama tayo sa kaharian ng ating Panginoon. Masama tayo sa bago dumating ang hukom, tayo po ay maligtas. Tayo po ay kasama ng ating Panginoon sa langit. Hallelujah. Dito na po tayo magwawakas. Ang mga talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagtingin sa ating sariling mga, mga pagkakamali bago natin hatulan ang iba. Hallelujah. Kaya yun, huwag natin hatulan ang iba. At tayo rin ay nagkakamali, hindi lang sila. Tayo rin po ay nagkakamali, nagkakasala. Kaya huwag tayo, huwag natin titingnan ang mga mali ng ating kapwa. Huwag natin sila pag uh, huwag natin sila ikakalat sa ating mga kapwa. Kung ang ta, ano, ang gawin ninyo, payuhan at uh, tulungan kung ano man ang mga problema nila. Hallelujah. At payuhan sila kung mayroon kayo naririnig hindi kalugod-lugod, payuhan sila sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Uh, una, mga kapatid, sa lahat ng mga tao sa mundo, yan po ang sinasabi ng Panginoon. Sa iyong, sa inyong lagi, sa inyo, Panginoon, sa inyo, lagi manalangin at pagsisihan ang lahat ng mga kasalanan ninyo. Yan. Sa, sabi nga ng Panginoon, ang sabi sa atin ng Panginoon, mga kapatid, pinarating ito ng mensahe sa inyo, lahat sa buong mundo. Lagi kayo manalangin sa ating Panginoon. Araw-gabi, araw-gabi. Manalangin kayo para hindi kayo magkasala, hindi kayo makapagsalita sa iyong kapwa ng masama, hindi kayo manira sa iyong kapwa, kundi tumulog kayo sa ating Panginoon. Humingi kayo ng tawad sa ating Panginoon. Lumakad tayo na may kalinisan sa harapan ng ating Panginoon. Kasi walang maitatago ang tao sa harapan ng ating Panginoon. Lantad sa Kanya ang lahat. Sabi dito sa number two, isuko ninyo sa Panginoon ang lahat ninyong mga kasalanan. Wala na, wala maitatago ang tao sa Diyos. Lantad sa Kanya ang lahat ng mga lahat ng mga tao sa mundo. Puso, isip, Punong-puno ng mga kasalanan. Hallelujah. Number three, kaya ito ang tandaan ninyo, mga kapatid. Mahal na mahal kayo, kayong lahat ng Panginoon. Ayaw niya kayong magkasala at mapahamak. Yan, mahal na mahal kayo ng ating Panginoon. Ayaw niya nga magkasala ang kanyang mga anak. Kaya nga, pumunta dito ang Panginoon sa lupa, ang isa-isa niyang anak, para ang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nandoon po yun sa, ano, uh, nandoon po yun sa John three sixteen, sabi niya doon, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinuman sumampalataya sa kanya ay, ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan. Ah, nandoon yung pagpapatawad ng ating Panginoon. Hallelujah. Sa John three, sa John three sixteen, nandoon ang, basahin po ninyo yan, nandoon po sa Biblia, John three sixteen. Hallelujah. Tapos makita din po yun sa ano, sa Roma ten nine ten. Sapagkat kung ipinahayag mo ang iyong pananampalataya sa iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at sumasampalataya ka, yan, ikaw ay maliligtas. Hallelujah. Nais ba ninyo mga kapatid na kayo ay maligtas? Hallelujah. Sabi nga doon, at sumampalataya ka sa iyong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, ikaw ay maliligtas. Sabi po doon. Hallelujah. Sabi niya sa na ano pa sa Bible, mga talata tungkol sa pagbabago at pagsisisi sa lahat mong pagkakasala. Pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan, ikaw ay papatawarin ng ating Panginoon. Hallelujah. Sabi nga doon din sa Juan four eight, ang Diyos ay pag-ibig. Ang sinuman manatili sa pag-ibig ay mananatili sa Diyos, at ang Diyos ay mananatili sa Kanya. Yan. Nandoon po yung pag-ibig ng Panginoon sa ating buhay. Mga kapatid, kung sino man ang nakarinig nito ng mensahe ng Panginoon sa YouTube, sa buong mundo. Hallelujah.
Tayo po ay, kayo po ay, pang, ay kayo po ay sumuko na sa ating Panginoon. Sabi din po doon sa Efeso two, verse four hanggang five, sabi niya, ngunit ang Diyos na mayaman sa awa dahil sa kanyang dakilang pag-ibig na ipinakita niya sa atin kahit na tayo'y mga patay sa ating mga kasalanan, tayo'y binuhay na kasama ni ng Diyos. Yan. Kung nais ninyo tanggapin ang ating Panginoon sa inyong buhay, uh, pumunta, uh, may, sasa, may babasahin ako, sabi niya dito, hallelujah. Pumunta kayo sa kwarto nyo, kayo mag-isa, ipadlock nyo, isara nyo, at kayo ang mag-isa doon, tanggapin niyo ang Panginoon sa buhay ninyo. Ang kasama ninyo ang Panginoon. Itaas ninyo ang inyong mga kamay at, at ano, uh, sumunod kayo sa aking panalangin. Mayroon muna ako babasahin sa inyo. Sabi niya dito, sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari mong tanggapin si Jesus ngayon din. Amen. Purihin po ang Panginoon, ha? Sa panalangin. Hallelujah. Ang panalangin ay makikipag-usap sa Diyos. Yan, ang panalangin na yan ay makikipag-usap ka sa Diyos. Kung nais mo tanggapin ang ating Panginoon ngayon din. Ngayon, may babasahin muna ako. Hallelujah. Mamaya patatanggapin ko kayo. Alam ng Diyos ang katayuan ng iyong puso at hindi niya pinapansin ang paraan ng pagsasalita kundi ang nilalaman ng iyong puso. Ang sumusun- sumusunod ay isang ma- mungkahing panalangin lamang. Yan. Ah, nakikita ng Panginoon ang inyong puso. Hindi siya tumitingin kung ano kang klase, kung ano kang tao. Ang Panginoon tumitingin sa inyong puso. Nais ng Panginoon magpalinis ka sa harapan ng ating Panginoon sa mga kasalanan mo na nagawa. Tapos mayroon pa dito, ang panalangin bang ito ay nais ng iyong puso? Yan. Tinatanong kita mga kapatid kung sino man gusto tumanggap sa ating Panginoon. Ang panalangin, panalangin bang ito ang nais ng iyong puso? Hallelujah. Nawa, tanggapin niyo ang Panginoon sa inyong puso. Sabi pa dito, kung gayon nga, idalangin ito ngayon din at si Kristo, si Kristo ay papasok sa iyong buhay.
Tulad ng kanyang ipinangako. Yan. Nandoon po, ang Panginoon nakahanda magpatawad sa mga taong makasalanan sa mundo. Hallelujah. Ngayon, kung nandiyan na kayo sa kwarto ninyo, nagsara, huwag kayo magpipray nga may kasama kayo. Kung, kung marami, kung marami kayong kasama sa bahay, um, umalis muna kayo, pumunta kayo sa kwarto nyo, at doon kayo manalangin. Sumunod kayo sa aking panalangin. Amen. Purihin po ang Panginoon. Hallelujah. Panginoon Jesus, hallelujah. Sumunod kayo mga kapatid kung nandun na kayo sa kwarto nyo. Itaas ninyo mga kamay ninyo, tanggapin niyo ang ating Panginoon. Panginoon Jesus, kailangan kita. Salamat sa pagkamatay mo sa krus para sa aking mga kasalanan. Hallelujah. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas at Panginoon. Hallelujah. Salamat po sa pagpapatawad mo sa aking mga kasalanan. Ikaw po ang maghari sa trono ng aking buhay. Gawin mo po akong isang taong namumuhay ayon sa iyong kalooban. Amen. Amen. Hallelujah. Nandoon yung pagtanggap mo sa Panginoon. Binuksan mo ang puso mo sa harapan ng Panginoon at pinagsisihan mo na ang mga nagawa mong kasalanan. Kasi hindi ko naman alam, hindi ko nakikita kung anong kasalanan mong nagawa. Kaya ikaw dapat ang magbigkas, ikaw dapat ang magsalita sa ating Panginoon. Isurrender mo mga kapatid ang iyong mga kasalanan sa ating Panginoon at tanggapin ninyo ang Panginoon sa buhay ninyo. Amen. Salamat po. Ah, ah, dito na ako magwawakas mga kapatid sa buong mundo. Nawa ang tumanggap nito, kayo po ay pagpapalain. Kayo po ay maliligtas, kayo po ay sumunod na sa ating Panginoon. Kayo po ay maglingkod na sa ating Panginoon. Kung mayroon kayo, mayroon malapit sa inyong church, sa inyong lugar, punta kayo sa church, mag-attend kayo, mag-attend kayo sa mga preaching ng pastor. Hallelujah. Kung may kapitbahay man kayo, nga Christian, kaibiganin ninyo para masiran kayo. Hallelujah. At kayo rin mga kapatid, alam ko, naririnig ninyo ito. Yung kung sino man ang mga, mga nakatira sa mga lugar ninyo, yung kapitbahay ninyo, o kaibigan, kamag-anak, kapatid, malapit nga kaibigan, kapitbahay, mga kapatid, kung kayo Christian na, at tinanggap na ninyong Panginoon, Mag-share kayo ng salita ng Diyos sa mga kapitbahay ninyo, sa mga kaibigan ninyo, sa mga kamag-anak ninyo, sa malapit ninyong kaibigan. I-share niyo ang salita ng Diyos para din sila itanggapin ang ating Panginoon sa buhay nila at sila din po ay maligtas. Hallelujah. Nawa, marami ang makarinig sa mensahe na ito nga binigay sa inyo ng Panginoon. Mag, mag-share na kayo mga kapatid sa mga tao sa buong mundo. Mag-share na kayo sa mga, mga malalapit sa inyo, mga kapitbahay. Alam ko, mayroon kayo mga kapitbahay na hindi pa Christian. Kaya lakasan ang loob ninyo, humingi kayo ng tulong sa Panginoon, na kalakasan, hindi kayo mahiya. Ang Panginoon, huwag ninyo ikahiya sa inyong kapwa. I- I-share ninyo ang salita ng Diyos para din sila ay maligtas. Hallelujah. Nawa mga kapatid, kung inudyukan kayo ng Holy Spirit, mag-share na kayo sapagkat malapit na darating ang Panginoon. Nais ng Panginoon ang mga tao ay maligtas, hindi mapunta sa impyerno, hindi mapunta sa patuloy nga nagkakasala. Hallelujah. Uh, mga kapatid, hallelujah. Mula ngayon, kung narinig man ninyo ito, ipangaral na ninyo ang mga salita sa buong mundo. Hallelujah. Hallelujah. Hindi ko kayo kilala, hindi ko kayo nakikita, pero nakikita kayo ng Panginoon. Hihipuin kayo ng Panginoon. Pag, pag kinumbi kayo ng Holy Spirit, kumilos na kayo. Mag-share na kayo, mangaral na kayo ng salita ng Diyos sa mga tao. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Salamat Panginoon sa hapon na ito na ginamit mo ako sa YouTube upang evangelist ang iyong mga salita sa mga tao sa mundo. Ama, salamat nawa. Marami ang makarinig nito at marami din ang tumanggap nito ngayong mensahe. Nawa, Panginoon, pagpalain mo sila, patawarin mo sila sa mga nagawa nilang pagkukulang, pagkakasala. Tulungan mo sila, Panginoon. Hallelujah. Maawa ka sa kanila, Ama, sapagkat hindi pa nila nalalaman ang kanilang mga ginagawa. Gumamit ka, Panginoon, ng tao para ma-share sa kanila ang iyong mga salita. Ama, maraming salamat. Nawa, Panginoon, maraming tumanggap sa YouTube nito nga, nga pinarating mo sa mga tao, Panginoon, sa buong mundo. Ama, salamat. Pinupuri ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.